Maulan na gabi po. Hello, hello sa inyong lahat. Maulan na gabi. So, ayun guys, magsusundo na naman tayo. Ang oras ay 6:12 na. 6:15. So, ang alaga ko, sabi niya 6:10 daw siya matatapos. Eh, ano na ngayon? 6:12 na. 6:12. So, ang ganap ngayong araw ay ngayong gabi. So, nandito tayo sa daan. So, ayan guys, umuulan na naman. So, kukunin natin ang aking alagang dalaga. Kumusta po ang lahat? Kumusta kayo dyan, mga mama na nandito sa bansang Kuwait? Umuulan dito. So, alam nyo guys, ang problema, buti na lang din ay ano, hindi masyadong malakas. So yung bahay kasi ng amo ko guys ay diretso yung pintuan sa harap, pababa. So kaya kung umuulan guys ay yung tubig ay para kaming binabaha. <laughs> Pero nilagyan ko siya guys ng trapal kasi para sa ganun yung tubig ay hindi siya gaano papasok doon sa baba namin. Eh, sa bagay, eh, hindi naman ako doon kasi kung doon ako guys ay mapuyat ako dahil ini-squeeze mo yung baha kung hanggang kailan matapos yung ulan, lalo na pag malakas. Ayun din yung ano mo guys, parang binabantayan ko na lang lagi yung tubig na baka ano, tawag dito, mabasa yung mga hindi karapat dapat. So ayun. So yun ang problem ng isang kagaya ko na OFW dito sa bansang Kuwait. So ngayon guys, ang ulan naman dito ay medyo mahina-hina. So hanggang ngayon, hanggang bukas daw. Ngayon sa kabukas ang ano, makakaranas yung bansang Kuwait ng tag-ulan guys. So see guys, marami na rin nabago sa mga Middle East. Dati hindi sila nakakaranas ng ulan. Year pa ang lilipasin bago sila makakaranas ng ulan. Pero tingnan natin kaya maraming nababago sa ano talaga sa sitwasyon. Kasi dati tignan nyo nga yung nagtrabaho ng bahay sa bahay ng amo ko, yung pintuan ay mismong harap, tapos wala na siyang silong. Ngayon ano na siya guys, Wala na siyang silong. Kaya yung pag umulan ng malakas na malakas, diretso lahat sa baba namin. Pinaka-underground. So, ang school ng aking alaga, nandito kami ngayon lang sa tabi ng kalsada. Mag-waiting kung tatawag siya, ganun. Saka pa lang namin siya kukunin. So, ang kalsada guys ay ang back ng school na to ay ano, Gate Mall, may mga cinemas, may mga complete din dyan. May Lulu Hypermarket. Ganyan guys, yung nandito. So, nandito kami sa parking ng sa tabi lang ng kalsada guys. Wala pa kami talaga exactly sa mismong school ng aking alaga kasi nga ay walang mapaparadahan doon. So, ikot ka lang ng ikot. Eh, wala pa naman siyang tawag. So, ayun ang ganap ngayong gabi na to. Ang lola nyo ay magsundo na naman siya sa kanyang alaga. Ayun ang highway guys. Yan ang pinaka-highway. See? So, ayun ang Lulu Hypermarket, yung green doon. So, umuulan kasi kaya nagpatak-patak siya. Ayan siya guys. Naka-near lang kasi sa salamin itets. So, ang Arab country guys ay ano, nakakaranas na rin sila ng mga matinding tag-ulan, baha, ha? Maybe as raining, I don't know. Yung alaga ko daw guys ay ano na siya, late na na lumabas kasi nga ano, sabi niya 6:10 daw siya matatapos, ay anong oras na, 6:17 na ay wala pa siyang tawag. So ewan. Basta nandito na kami sa ano, sa waiting, nag-waiting, waiting. So ayun. Rain, rain, go away. Come again another day. Mag-upload ako mamaya guys. Thank you very much guys. And thank you to all sa suporta ninyo. Sana hindi kayo magsasawa. At sana don't forget na isub yung aking channel, MPC TV Vlog. Click nyo na rin ang all na button para sa ganun updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys. God bless you all. Ingat po kayo.